Verbal agreement sa bilihan ng lupa, balido ayon yan sa Korte Suprema. Napolcom pipigain ng PNP sa mga missing sabungero. At DTI hihigpitan ang mga power bank kontra pagsabog at sunog. Sa detalye ng mga balitang yan, ka-vibes, unahin natin ang si dating Pangulong Duterte ayaw daw ampunin ng Australia at ng Belgium. Kapwa tumanggi nga ang Australia at Belgium na maging host country sakaling pagbigyan ng International Criminal Court o ICC ang kahilingan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pansamantalang makalaya. Sinabi ng abogado at assistant counsel sa ICC na si Kristina Conti na sa record ay walang bansa ang gustong maging host ni dating Pangulong Duterte. Si dating Pangulong Duterte ay nakakulong sa ICC prison sa The Hague, Netherlands mula pa noong Marso. Naharap si Duterte sa mga kasong crimes against humanity dahil sa madugong kampanya laban sa droga na umano'y ikinasawi ng libo-libong katao. Naghain ng mosyon noong Hunyo 12 ang abogado ni Duterte na humihiling ng pansamantalang pagpapalaya sa isang hindi isiniwalat na bansa. Matatandaan na inamin din ni Vice President Sara Duterte na isinasaalang-alang ng kanyang ama ang Australia pero itinanggi na ang kanyang pagbisita sa Melbourne noong nakaraang buwan ay konektado sa petisyon. Ang Australia ay isang signatory sa Rome Statute pero nilinaw na hindi ito mag-host sa dating pinuno. Samantala, tahasang tinanggihan din ng Belgium ang kahilingan na maging host sa interim release ni dating Pangulong Duterte. Binanggit naman ni Conti na karaniwang tinatanggihan ng ICC ang pansamantalang pagpapalaya para sa mga kinasuhan ng malalang krimen tulad ng genocide o krimen laban sa sangkatauhan. Samantala mga ka-vibes, inaprobahan na ng Development Budget Coordination Committee o DBCC ang panukalang 6.793 trillion pesos na pambansang budget para sa 2026. Ang nasabing halaga ay mas mataas ng 7.4% kumpara sa 6.326 trillion pesos budget nitong 2025. Ayon kay Department of Budget and Management o DBM Secretary Amenah Pangandaman, kabilang sa naturang halaga ang patuloy na pamumuhunan sa Build Better More Infrastructure Program at Digital Transformation na nakahanay sa Philippine Development Plan 2023 to 2028.
Ipinapakita nito ang patuloy na hangarin ng pamahalaan na paigtingin ang inklusibong pag-unlad ng ekonomiya habang pinangangalagaan ang disiplina sa pananalapi. Isinama rin sa panukalang budget ang mga pangunahing hakbang upang mapalakas ang kakayahan ng bansa laban sa epekto ng pagbabago ng klima at sakuna, pagtibayin ang mga sistemang panlipunang proteksyon at palalimin ang pagbibigay ng pangunahing serbisyo sa mga lokal na pamahalaan. Nakatakdang isumite ang panukalang Fiscal Year 2026 National Expenditure Program o NEP sa Kongreso sa susunod na buwan, buwan ng Agosto. Samantala mga ka-vibes, ikaw ga ay nagbebenta ng lupa? Abay ayon ho sa Korte Suprema, verbal agreement sa bilihan ng lupa ay balido. Yan nga ho, balido ang verbal o unwritten agreement sa bilihan ng lupa ayon po yan sa Korte Suprema. Sa desisyong isinulat ni Associate Justice Samuel Gerlan, kinatigan ng Supreme Court 3rd Division ang verbal sale sa pagitan ng isang Marcos Batara at pamangkin na si Benedicto Ocampo kahit walang kontrata. Matapos mapatunayan na natanggap ng huli ang titulo ng lupa, nakalipat o inokupa na ang property at gumawa na ng improvements sa lupa. Nabatid na ang pinagtatalunang lupa ay pag-aari ni Batara na namatay noong 1974. Taong 2007 nang malaman ng mga anak ni Batara na sina Nobleza at Ernesto na sa kanilang magulang pala ang property matapos makatanggap ng notice na may hindi pa bayad na real estate taxes. Nang malaman na nakatira ang pinsan na si Ocampo ay binabawi ito hanggang sa kasuhan sa giit na sila ang dapat magmana. Depensa ni Ocampo, nabili niya ang lupa noong buhay pa si Batara at nang mamayapa, ang installment na pagbabayad ay itinuloy na napunta sa kapatid ni Batara na guardian naman ni Nobleza at sa katibayan na ang hawak na titulo ay ipinagkaloob ni Batara sa initial payment pa lamang. Nabaliktad ng Supreme Court ang naunang mga desisyon ng Regional Trial Court at Court of Appeals na kapwa nagpasyang pabor kina Nobleza at Ernesto. Idinagdag ng Supreme Court na ang pag-aari ng lupa at improvements na nagawa ay matibay na senyales na nagkaroon na ng verbal sale kahit walang written contract. Gayunpaman, sa kasong ito, ang ginawang pagbabayad ng installments bilang balanse sa kanilang tiyuhin o guardian ay hindi otorisado kahit siya ay kapatid ng namatay na si Batara. Iniutos naman ng Supreme Court na bayaran pa rin ni Ocampo ang nananatiling utang sa panahong namatay ang ama na may kasamang interes.
Samantala mga ka-vibes, sa update naman tayo dito sa mga nawawalang sabungero, ang magsasagawa nga po ng sariling investigasyon ang National Police Commission o NAPOLCOM sa ulat na mayroong mga opisyal ng Philippine National Police o PNP na sangkot sa pagkawala ng mahigit 100 sabungero. Ayon sa Napolcom Vice or ayon kay Napolcom Vice Chairman at Executive Officer Attorney Rafael Vicente Calinisan, inatasan niya ang Inspection, Monitoring at Investigating Service para magsagawa ng investigasyon matapos na ibunyag ni alias Totoy na mayroong ilang pulis ang kasabwat sa grupong nagpapatay sa mahigit 100 sabungero. Sinabi ni Calinisan na hindi magdadalawang isip ang Napolcom na sibakin agad sa serbisyo ang mga nasabing pulis na kasama ng grupo na nagpapatay sa mga sabungero at itinapon umano sa Taal Lake ang mga bangkay. Kasabay nito, nanawagan din si Calinisan sa mga complainant na maghain ng formal na reklamo sa Napolcom para mapadali ang resolusyon ng kasong ito sa tulong ng Department of Justice at Criminal Investigation and Detection Group. Nauna rito, ibinunyag sa DOJ ng isang alias Totoy na may kinalaman umano sa kaso ng mga nawawalang sabungero ang ilang pulis, security guard ng sabungan sa Maynila at isang showbiz personality na konektado sa utak ng krimen. Sa iba pang mga balita, ka-vibes, ayon po sa DTI ay hihigpitan daw nila ang mga power banks kontra pagsabog at sunog. Magpapatupad nga po ang Department of Trade and Industry o DTI ng safety standards para sa mga power bank simula sa susunod na buwan, Agosto 2025. Partikular na susundin ng DTI ang Global UL 2056 Safety Standard. Nagsimulang mapansin ang problema sa mga power bank noon pang 2014 na iniugnay sa mga power bank at spare lithium batteries. Nabalita rin na nagkasunog sa ilang mga checked-in baggage sa eroplano dahil dito. Noong 2017, opisyal nang ipinagbawal ng China ang power bank sa mga checked-in baggage dahil sa sunod-sunod na insidente ng sunog sa mga paliparan dahil dito. Taong 2018, nagpatupad na rin ng pagbabawal sa power bank ang mga airline at sa carry-on baggage na lamang ito pinapayagan. Inilatag ng DTI ang planong magpatupad ng Global Safety Standard sa power bank sa isang forum na dinaluhan ng 88 stakeholders mula sa mga local na manufacturer at mga ahensyang tulad ng Civil Aviation Authority of the Philippines at Bureau of Fire Protection. Target din ng DTI na itugma ang Philippine National Standards sa umiiral na international guidelines. Ayon kay DTI Secretary Cristina Roque, ang hakbang ay tugon sa lumalaganap na panganib mula sa mga low-quality battery. Gayunman, nilinaw ng DTI na boluntaryo pa rin ang pagsunod, subalit hinimok nito ang industriya na sumunod sa bagong safety framework.
At yan ang mga ka-vibes sa mga balitang dapat niyong malaman ngayong umaga o galing nakatutok dito lamang sa GV 99.9 para maging GV informed at GV updated sa mga kaganapan sa loob at labas ng lalawigan. Sa pagbabalik ng GV News Express, mga balitang lokal, ako po ang inyong naging tagapaghatid balita, ang inyong DJ Joey Boy para sa GV News Express.